Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Sana sa lahat ng hiling kailangan makasaya.
Good morning and welcome sa aking munting channel. At dito nga ay hindi mapakali itong si Zoey sa kanyang mga nalaman na itong ngang si Doc Lyndon ay ipapatay ng kanyang nanay, kung kaya't dito nga naisip itong si Zoey na tawagan itong si Doctor Lyndon Javier nang ilang beses na nga itong dinadial ang kanyang number, ngunit ayaw sumagot nga nitong si Doctor Lyndon dahil busy nga ito sa pakikipag-usap nga dito kay uh, Miss Lynette Santos, ngunit lagi niyang nahaharang at na, na, parang napipigilan ang pagsabi niya nga ng katotohanan, kung kaya't kinausap nga dito nitong si Doc Lyndon si Doctor Carlos na bakit hindi niya pa sinasabi ang katotohanan, kailan mo dapat sabihin yan, isa isang linggo, sa isang buwan, sa isang taon, o or kung kailan ay kasal na kayong dalawa. Huwag mo nang lokohin at hintayin pang ako ang magsabi ng katotohanan kaya Miss Lynette Santos, at baka iba ang mangyari, sa halip na matuloy ang inyong kasal ay iwanan at uh, i-break ka na nitong si Miss Lynette Santos. At dito naman ay uh, si Doc uh, Carlos Benitez ang tinawagan nga nitong si Zoey, kaya't agad namang sumagot itong si Doc Carlos at sinabi nga dito ni Zoey ang lahat ng kanyang nalalaman na merong gustong pumatay nga dito kay Doc Lyndon Javier dito nga sa may awarding, na kung saan ay agad-agad namang papasok sana itong uh, si Doc Carlos sa loob ng event, ngunit pinigilan siya ng pulis na siyang uh, nag-utos sa isang hitman na patayin nga itong uh, si Doc Lyndon, kung kaya't naman ay agad-agad na tinawagan nitong ang si uh, ng pulis itong uh, hitman na dapat ay babaril dito nga kay uh, Doc Lyndon. At sabi nga dito ng uh, isang hitman ay nandun ang isang genius na doktor sa likod nga ng uh, ni Doctor Uh, Lyndon Javier, at ang sabi nga dito ng pulis ay patagusin mo na lamang ang bala, kung kaya't sabi nga dito ay copy, ano kaya ang gagawin dito? Matamaan kaya itong si Doctor Annalyn Santos dahil yun nga ang uh, utos ng isang uh, hitman. At dito naman ay umabot na nga sa kaalaman nitong si uh, Doctor R J ang lahat ng naganap at nangyari nga sa loob ng uh, awarding, kung kaya't dali-dali siyang pupunta nga sa awarding na kung saan naman ay pipigilin nga siya nitong bruhang si Zoey. At sabi nga dito, hindi si Lynette ang pupuntahan ko kung hindi ang anak kong si Doktora Annalyn Santos. At dito naman ay sinabi nitong si Michael at ng kanyang girlfriend na sabi nga na nabalitaan niyo na po ba ang nangyari sa la awarding, sabi niya nga kay Miss uh, Giselle, kung kaya't nagulat si Giselle sa kanyang narinig, kaya't Agad-agad silang gagawa ng paraan upang mapigilan nga ang planong pagpatay nga dito kay Doc Lyndon Javier. At ito po ang ating pakaabangan ngayon dito nga sa Abot Kamay na Pangarap na kung saan ay patindi ng patindi ang mga kaganapan. At kung nagustuhan po ninyo ang aking video for today, pakisubscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share din po para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong video. Maraming salamat, ingat, God bless and bye-bye!